Very foggy dito sa amin. Very fog. Ang dami ng fog. Nakikita niyo ba yan? Ang fog. Kumakapal ang fog. Hmm. Grabeng foggy. Oh. Ayan oh. Kita nyo? Ang fog. Hmm. Ang fog. Ang fog. Ang fog. Ang fog. Ang kapal. Ah. Ah, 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 ah. Hmm. Hmm. Ayan, ang fog. Dito lang yan sa Lucban. Ayan, ang kapal-kapal. Oh, ayan. Kitang-kita. Lalo na dito. Hello, Tisoy! Tisoy! Muwi-uwi ka! Hmm. Hmm, kapal-kapal. Oh, ayan oh. Fog. Ah. Ah, fog. Ah, diba? Nakikita mo siya. Ang fog. Ang fog. Kung bago kayo sa channel ko, don't forget to subscribe, hit the notification bell, hit the notification button para sa more updates. Enjoy your watching Brittany's Official eight. Thank you guys for watching. Well, ayan guys, ang fog. Agad nagka. Dito ang fog. Kapal ng fog. Ang kapal ng fog. Ayan o, oh, oh. Kapal-kapal ng fog dito sa Baguio. <laughs> Ay, Baguio.
Baguio, Lucban. Mm. Kikita niyo ba yan? Fog na yan? Oh, hindi na makita ang kapaligiran. Kaya gusto niyo pumunta sa Baguio, punta lang kayo dito sa Lucban.
Baguio City.
<laughs> Parehas na.
Ano, oo, maigi tayo.
Ano?
Ay, hindi pa baha. <laughs>
Hindi naman babaha sa hina naman ang ulan na yan. Ayan guys. Lakad-lakad lang tayo. Lakad-lakad.
Kaya kaya araw-araw ka naglalakad, malaki ang binti mo.
Ha?
Malaki ka ng binti.
Mhm, kabulaanan yun.
Sambugan ano.
Yung araw-araw nga akong naglalakad.
Yung iba.
Umaga't hapon.
Yung iba hindi nalaki ay payat pa rin.
Hindi man nalaki.
Hindi nagalako.
Ba't walang nalaki?
Wala nga.
Ayan.
Ay, ay.
Tabi-tabi kayo dyan. Sa aming dadaanan. Oh, ang ganda niyan. May kabayo.
Ano pa nga yun? Baka ay, alam ka.
Sakay na kayo sa kabayo.
Kaya wala na yung ano, wala na palang nakabara.
Ah.
Tinanggal na ng masipag, na pamunuan.
Oh, di ba?
Ah, ha, ay.
Horse, horse. Ay, tinanggal na.
Oo, kaya pala. Kaya nga naman, kung wala yan, hindi yan babaha ng malaki.
Hmm.
Tama yun.
Kabayo, kabayo. Oh. Tak, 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 tak. Oh, di ba? Para kong nasa Baguio. May kabayo.
Kabal.
Ano itong daan na to kaya?
Parang yun.
Horse.
Diyan, yan ay nakabili si, yung, yung nakabili ay nagaganyan.
Ah.
Ay nabili diyan sa kapitol.
Horsey, horsey. Tigidig. Yun lang naman pala. Para hindi bumaha, ayaw nilang lilinisin lagi. Sila naman ay,
Gusto pa yata galing sa mga tao. Ibang ano.
sila naman may sweldo.
Naku, ang kailangan ang kasi ng
Mhm.
yung kanilang ano lang, yung barangay. Sa, huwag silang magtanggap ng katulong. Bakit kaya rin niya, sabi na, ay nakalis na, naglalakad.
Oh, tingnan mo ito. Dire-diretso pala ang video na rin. Kala ko, pinost ko. Ano kaya nakatanim na yan?
Kamuti.
Ah. Mm. Ang ganda ng taniman dito. Oh, di ba? Oh. Ang lawak. Uh, pagod si Inday. Ayan guys. Ang dami-dami dito. Kakao. Ayan oh. Oh. Ang dami oh. Ang dami oh. Ah, diba? Marami din ditong orchids. Kung nakita niyo yan. Yan. Orchids yan oh. Oh, oh. Ah. Huh. Ayan. Ang daming tagak. Tagak, tagak. Nakikita niyo yung mga tagak na yan. Yan. Hmm. Diba? Hummingbird, ano nga ba yung tawag dyan sa English? Ayan, may kabayo pa doon. Doon, doon. Oo. Oh, ha? Ha, ha, ha. Hehehe. Huh. Dito lang yan, sa Baguio, Lucban. <laughs>
Yan. Ay, natuyo ang Kaya yan.
Oh. Oh. Oh, yan. Power.
Ay, ano naman yan?
Papaya. Ha? Kamuting kahoy. Papaya. Ayan, oh. Maliit pa, bunga-bunga na. Oh. Langka. Wala lang bunga. Hmm. Ayun, may bunga sa taas. Mama na yun nagbubunot ng niyog. Ayan. Ayan, ah. Hmm. You see? Did you see? Did you see that? Tingnan mo yan. Kala, anong klaseng saging yan? Ah. Ito, marami ditong farm. Ayan, farm. Hmm. Silong Farm. May aso. Oh my God.
Ano?
Ayan, ang laki oh. No, saging. Hmm. Saging na cute. Ayan oh. Saging ba yan? Oh, di ba? Ah, huh?
Kabayo.
Hmm, galing. Kabayo.
Hu, hu, hu.
Saba.
<laughs>
Dito dati. Takot kami sa aso dito dati.
Diba? Hindi dati man. Ganda palang bakit ng snake plant.
Ha?
Makapal eh.
Alin?
Snake plant?
Ay, oo.
Ay, malapit-lapit na po kami. Sa mahalan. Lamang ano.
Ayan ay oo, hindi malakas. Flower. Flower farm.
Kasi nilabas sana tayo dito tayo inatid ng ito.
Ay, di oo naman.
Ay na, mga oras na lang maulan, maulan. Basa.
Flower farm. Ayan.
Saan mo pa ba dala yan? Sa Japan? Hmm.
Sige, sa YouTube yan.
Sa Japan.
Sa YouTube. Yes. Flower farm. Oh, ang ganda ng bulaklak, oh. Oh, ano yan? Flower. And guys, ang haba ng aming paglalakad. Andito na kami sa labasan, sa highway. At dito kami ay sasakay na papuntang bayan. Ayan. Don't forget to subscribe my channel, mga guys. Ayan. Flower farm. Yan ang flower farm. Kita niyo yung mga flowers. Mm. Ayun, ang mga bulaklak. Ayan. Nandito na kami sa highway.
Hindi parang ako lagi dito.
Sarado ba yan? Bakit kaya tindahan eh sarado?
Ay, open yan?
Ha?
It's open yan.
Oh. Aha.
Malakas ang tindahan yan.
Andito na kami sa tabing highway. Oh. Ayan po ang tabing highway. Yan. Yan. Yan, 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 yan. Yan.